Medyo nangangamba. Ito medyo nangangamba kasi yung mga nasa business sector, yung mga business groups natin, kung hindi matutuloy yung impeachment trial. Hindi naman sila for conviction or for acquittal. Basta ang gusto lang nila is matuloy. Di ba? Rule of law. So pakinggan natin mga kaklira, anong pinanghuhugutan nila? Well, anyway, bago pala yan. Bago pala yan. Hindi ko ito nabasa mga kaklira. Di ba? Kanina pinag-usapan natin nasa Kuwait. So, kailan siya umalis? Bakit August fourteen, sixteen lang nila pinalabas? Nung lumabas na si V P Sara sa Maisug. Anong purpose, di ba? Huh? Vice President visited Kuwait on Friday, where she joined the Filipino community for the gathering to discuss concerns and issues ano to, impacting their sector. As part of the Vice President's mandate to represent who? To represent and advocate for the welfare of all the Filipinos. Advocate pala talaga ang paninira, mga kaklira. Advocate na niya at mandate na niya ang paninira. Ha? Ha? Pinakita ko sa inyo kanina yung sinabi niya, start pa lang yung mga kaklira. Advocacy niya at mandato niya ang paninira sa bigas ng Pilipinas. Diba? Advocacy niya na pala talaga ang manira ng mga produkto ng Pilipinas at produkto ng mga magsasaka natin. Samantalang ang Pangulo, inaangat ang mga magsasaka natin, ibinibigay lahat ang kakayanin, ang lupa, seeds, fertilizer, machinery, irrigation. Ilang taong pinaghirapan to ng Pangulo? Tatlong taon mga kaklir para gumanda yung ani natin. Ngayon, nakikita natin na ang ganda ng ani. Minsan, nag-oversupply pa tayo ng bigas, kaya nagkakaroon tayo ng twenty pesos na bigas. Nakakaya? Nakakaya! Dumadagdag ang coverage ng twenty pesos na bigas. Yung pwede mag-avail. Pipintasan lang ni V P Sara. Di ba? Mandato niya na pala ngayon yun. Saan ba nakuha ang konstitusyon, parte ng konstitusyon, na mandato, mandato niya ang manira ng produkto ng Pilipinas? Ha? Ayan, nasaan na ba yun? Part of the present mandate to represent and advocate for the welfare of the Filipinos, including those overseas, it is essential that she remains actively engaged with the Filipino migrant communities wherever they may be. Diba? Oh, ngayon, yung mga satellite offices na lang niya, kung sino-sino nagmamando na lang dito. Kayo mga kaklir, gusto niyo ba ang presidente laging wala sa bansa? Wala lagi sa Pilipinas, tapos nagmamando lang? At anong ginagawa ni dating ni, ni V P Sara, nagpupukpok lang siya at wala siyang alam? Ganun ba ang gusto natin maging presidente?
Remote. Diba? Uh, work from abroad. The, the, the president who's working from abroad. Confirm na po, September twenty, Maisug Rally Japan, darating si, alam niyo na, oh, Lucci Melchor. Pero sana yung mga, mga kababayan natin, alam naman nila ang, ang mga ginagawa ng Vice Presidente. Huwag hayaang laging sirain ang Pilipinas. Nakaka, ano yun, nakakabaksak ng ekonomiya to eh. Diba? Instead na i- i- ipakita mo ang ganda ng bigas natin, sinisiraan mo pa. Palakpak pa yung ibang mga O F Ws, hindi nyo alam yung effect ng pinagagawa ni V P Sara. Naninira siya ng produkto ng Pilipinas, sinisiraan ng bigas. Pag siniraan niya ang bigas ng Pilipinas, sinisiraan niya yung mga magsasaka ng Pilipinas. Anong magiging future natin sa ganitong klase? Punta na tayo sa, punta natin, kaya siguro natatakot ang mga business ano eh, business groups. Let us see.
Groups, the Makati Business Club and the Management Association of the Philippines, along with Integrity Initiative and Justice Reform Initiative, joined growing calls for the Supreme Court to reverse its decision on Vice President Duterte's impeachment case.
Oh, ang gusto ng business groups, sana, syempre wala naman silang karapatan na mag-demand. Ang gusto ng business groups, ma-reverse yung decision ng Supreme Court at hayaan na magtuloy-tuloy sana yung impeachment trial. Hindi para ito husgahan agad ang Vice Presidente. Pero they just want to have it uh, proceed. Diba? Uh, for it to proceed. Diba? For the trial to proceed. Part of due process. Part of rule of law. Yun lang yung nais ng business sector dito, mga kakli. Hindi para to pin down the, the Vice President. Sige, tuloy.
Their joint statement saying the decision of the court sends a dangerous signal
Naku. So, uh, lumalabas sa, sa pag-aanalisa ng mga negosyante dito sa Pilipinas, yung desisyon para patahimikin ang trial, madismiss, eh isang mapiligrong sinyalis. Diba? Bakit mapiligrong sinyalis? Mga kakli, ganito rin ang magiging, ito rin ang nakikita kong kanilang um, magiging saloobin pag ang Senado ang nag-dismiss dito. Ganun din magiging saloobin ng mga, ng mga business groups. Diba? Bakit dangerous signal throughout the bureaucracy? Dahil,
throughout the bureaucracy that abuse of power and corruption
ayan, that abuse of power and corruption carry no consequence. Yun yun, mga kakli. Diba? Meron kasi, meron kasing, ano eh, parang merong, Uh, may kinakitaan na, kumbaga sa case, parang meron ng probable cause. Diba? Kasi ngayon, certainty of ano conviction. Eh. Doon tayo, doon lang tayo sa probable cause. Parang lumalabas kasi dito na may probable cause na. So, pakinggan na lang natin. Bakit yung hinaharang? Bakit yung ayaw pagsalitain? Ganun yung dating. So, nakita na eh, may, may probable cause na pwedeng, pwedeng paniwalaan itong korupsyon na nangyari.
Yeah.
Diba? Wala na po si V P dito sa Kuwait. Umalis na po kaninang umaga. Ay, naku, mag-around the world na naman. So, kaya nag-report ang O V P kasi wala na. So, ano na naman, hindi pala, hindi pa nila sinasabi kung saan ang punta. These official engagements are conducted in full compliance with existing government rules and regulations. Sabi nila, ha, kailangan balikan nga natin mga kli, na, na, na bring up ni Richard. Balikan lang natin, ha. Ayan, sabi niya dito, these official engagements are conducted in full compliance with existing government rules and regulations, ensuring that her presence abroad is both lawful and aligned with their responsibilities in public service. In addition, no public funds are used for all her travel overseas. Oo nga, wala nga. Sa kanya. Para sa kanya. Diba? Para sa kanya. Tanong nga natin, ilan ang security yung dala mo? Diba? Ilan security dala mo? Ang tanong din dyan, ikaw din ba nagbabayad ng security mo? Kasi sinabi nung spokes niya, nagbabayad ng security, hindi si V P Sara, gobyerno. Pero dala niya. Well, we cannot question that. Kasi talagang kailangan siya pangalagaan. At talagang gobyerno magbabayad niyan. Pero this is personal trip. So, hindi pwedeng sabihin na walang ginagastos ang gobyerno. Tax ng bayan. Ang dami sinasabi ng D D S eh. Oh, ikaw, Attorney Claire, tax ng bayan ang binabayad sa'yo. O dito rin naman eh. Tax ng bayan din naman ang binabayad eh. O habang siya ay nag, nag-world tour. Di ba? So, ilang security to? Tanong lang natin. Eh, kung binabayaran ni V P Sara lahat-lahat ha, walang gastos ng gobyerno, okay lang. Di ba? Walang problema. Eh, kung may security siya binabayaran ng government, wala tayong magagawa dun. It's part of the job ng, ng gobyerno, bayaran yung security niya for her protection. Hindi naman kino-question yun. Pero hindi niya pwedeng sabihin na walang public funds na nagagamit. Unless nga siya magbabayad, ha? Ha? Sa sarili niyang bulsa. Eh, wala namang problema. Sa mga, hindi naman natin kino-question kung nag-a-abroad ka, kung anong ginagawa mo dyan. Huwag ka lang manira. Eh, eh, wala, wala sa mandato mo yun, no? Wala yung sa existing government rules and regulations na, na sinasabi mo na lawful, naninira ka ng produkto ng Pilipinas, samantalang gustong iangat ng Pangulo lahat ng Pilipinas para ma- ma-export. Tapos ikaw, sinisiraan mo. Hmm. Sige, balik na tayo sa ano, sa news, mga clip. Dito tayo sa business. Sa mga businessmen. Okay? Delikado daw kasi. Pag hindi, no, na, para bang wala, walang consequence, walang kahihinatnan, o nagnakaw ka na, tapos wala lang, hindi mapapanagot, or hindi man lang malalaman ng taong bayan, yun yung delikado. Diba? O that abuse of power, o pang-abuso sa power, pati yung corruption, carry no consequence. Oh.
Sabi dito, impeachment is to protect, ito, nakita niyo ba mga clear, ha? Impeachment is to protect the people. The very title of Article eleven, Accountability of Public Office. Kita yung cursor ko ito, ha? Makes clear that the impeachment process exists to serve the public. It is not to shield a government official from the rigors of defending himself or herself, but to safeguard the people's right to demand accountability from those who wield authority supposedly on their behalf. Diba? Ayan, no? The decision of the court as it stands sends a dangerous signal throughout the bureaucracy that abuse of power and corruption carry no consequence. Carry no consequence. If we fail to hold, no, ito nakalagay dito mga clear, if we fail to hold the highest officials of the land accountable, how can we expect accountability from more from those below them? So wag niyong i-tolerate, yun ang sina- parang ganun sasabi ng ng ano, ng mga business groups. Wag niyong i-tolerate. Diba? Highly technical to. Tapos nagmamagaling sa bigas. At ang, the problem is, di na siya marunong about bigas. Sinisiraan pa niya produkto ng mga magsasaka na. Kadiri. Kadiri yun. Yan ang kadiri. Yan ang dapat na kinokontent. Kadiri kasi. Diba? Pero may nakita ba kayong kinokontent nito? Ng mga ganito? Sa mga kakilala niyong D D S vloggers? Ha? Wala. Oh. So, tuloy tayo sa news. Tuloy. Mm.
Carry no consequence. It adds, without accountability, the government loses trust, and that the impact is not only political, but also economic.
Yan. Oh. Okay? Pag government loses trust, nahihirapan pagtiwalaan yung gobyerno dahil sa ginagawa nyo. Senado. O, di ba? Tapos, ang lakas nyo pang sabihin na i-acquit nyo agad or papadismiss nyo ito. Hindi kayo, you're not really working for the Filipino people. You're working for your own self-interest. For your own political career. Diba? Oh, it is not only political, but also economic. Yung impact niya, not only political and also, but also economic. Diba? Ah, sabi, sabi ni Tatay Gis, regaluhan natin Attorney Claire Castro ng humba si Chiz Escudero para matuloy na impeachment ni Sara Duterte. Well, parang hindi yata humba ang gusto niya. Gusto niya ay posisyon sa Supreme Court. Joke ni Pangulong Marcos Junior Baka yon. Kasi may autonomy na. Yung business groups, ito neutral to eh. Nagsasabi lang sila because of the effect or impact nitong ginagawa niyo mga politiko kayo na mak- ma- makaka-apekto to sa ekonomiya. Pero kayo dyan, para lang kayo naglalaro.
Di ba? Porke kakampi nyo. Pero ayaw nyo, uh, you do not want uh, political, uh, let's say, uh, government, uh, government uh, public servants, so public servants, you do not want some public servants, especially V P Sara, particularly V P Sara, to hold accountable for that impeachment to eh. Ito, yung sinabi yung ano, dito sa Kongreso, itong debate mga kaklira, bakit hindi na lang natin sampahan ng kaso kaysa mag maging defiant kayo sa Supreme Court decision? Mga kaklir, kasi ganito yan. Ha? Ganito yan. Hindi mo pwedeng ipakulong ang Vice Presidente. Pero pwede mo siyang sampahan ng kaso. Okay? At para sabihin na ba't kayo pa magpapa ng impeachment, eh para saan yung impeachment na provided by the Constitution? Diba kung ganyan lang ang magiging agro- ag- argumento sa House, dapat hindi niyo nasampa ng kaso. Unang-una, di siya makukulong, pero pwede sampa ng kaso. Okay? Oh. So, ba't mo sasampa ng kaso kung di man agad makukulong? Pero sa impeachment, di ba, kung sobra-sobra talaga ang kanyang violation, dapat hindi na siya makatakbo sa posisyon. Sa anumang posisyon as public servant. Kasi hindi siya public servant. Abusing siya ng power niya. Pretending to be a public servant. See? Makikita mo kasi kung saan yung, alam mo kung saan yung may kumakampi ng particular na tao at hindi ang interes ng taong bayan. Di ba? Ganun yan eh. Pwede mo sampahan, yes. Hindi mo agad mapapakulong. Unlike Senador. Because she, he, she's the vice president. Hindi pwedeng mahadlangan yung kanyang trabaho. Well, anyway, hindi naman pala. No? Sa abroad naman. Saka mahihirap yan eh, ano, aresto yun pag nasa abroad. Hindi siya maaresto. Ang dapat gawin, kung matatanggal siya sa position, then that's the right time to file a case against her. Kasi kung plunder yan, pwedeng ikulong. As vice president, kahit may plunder case yan, di yan pwede makulong. At pwede pa makatakbo. Kahit po, kahit na sobra-sobrang violation, hindi ko sinasabing guilty na siya mga kaklira. Ito lang yung consequence. Kung sobra-sobrang violation, kailangan siya mag-guilty, dapat dyan sa impeachment kasi provided dyan ang Constitution. So, magiging reason niya, pati nyo na lang pasampa ng kaso, gusto niya nang tanggalin sa posisyon. Eh, what's the purpose of impeachment as provided for by the Constitution? Tanggalin na lang kung ganyan lahat ng isipan nyo. Di ba? Oh, dismissal of the impeachment means impunity in corruption. Yes, Anton Reyes. Kahit di nila sabihin yan, diretsahan, yan yun. The archiving of the impeachment is a manifestation on the absence of justice in the country. You go sipe. Masakit, di ba?
Mm. So mga businessman ngayon, yung business groups ngayon, nag-aalala ano magiging consequence nito. Anong impact na ginagawa nito sa naging decision ng Supreme Court at ng Senado. Diba? Para bang kitang-kita na eh. Kitang-kita na yung mga resibo eh. Kasi yung, yung, yung hinuhusga nyo, siya pang matapang. Siya pang naninira doon sa ibang bansa. Nagmamalaki pa na parang wala siyang siyang ginawa. Wala. Wala siguro siyang tamang report, yun yun. The rice tariffication law key disadvantages include the depressed farm gate prices, increased reliance on imports, and potential food security risk. Isa yan, Omniogy. Kaya nga, may gusto si, si Speaker yung rice bill para magkaroon ulit ng power ang N F A. There, uh, sabi ni Omniogy, there are concerns that the liberation of the rice trade could create opportunities for rice cartels to manipulate prices and gain undue control of the market. Yan yung nangyari. Kaya nga, dati ito ha, at the time na nabanggit natin ang tungkol sa rice tariffication law sa briefing natin, mismo ang Pangulo nagsabi sa akin na talagang gusto nila maibalik yung powers ng N F A. Siyempre, kunin lang yung maayos na taga-N F A, hindi corrupt, di ba? Because of that, kasi hindi na hindi na stabilize yung presyo ng bigas because tinanggalan nila ng power ang N F A. At ang N F A hindi makabenta ng diretso sa bayan ng bigas. Di ba dati may bigas ang bayan? Nawala yun. Na anybody can buy from that uh, bigas ang bayan.